Sa kasalukuyan ng rainfall forecast sa Bulacan dito sa lungsod ng San Jose del Monte ay nasa heavy rainfall na. Kahapon pa mga bigan ara ng Tuesday ay nagsimulang bumuhos ang ulan sa Metro Manila at hanggang ngayon sa araw ng Wednesday ay walang tigil ang pagbuhos nito. Pitong oras na ang nakalipas, tuloy-tuloy pa rin ang pag-ulan. Samantala dito sa tulay ng Linawan o kung tawagan nila ay Linawan Bridge, normal pa naman ang taas ng tubig sa mga oras na ito. Kung maalala natin ang Linawan Bridge ay noon ay naaabot ng tubig at malaking perwesyo ito sa mga taga San Joseño. Pero salamat at nagawa ng ito at marami na nakakadaan dito mapahanggang ngayon sa mga oras na ito. Ako po si A J M para sa Ulat Panahon, dito sa News T V.